Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y
Ginisang Monggo, our ulam ideas and luto serye today. So guys, I think pang-apat ko ng munggo ito since nag-start ako mag-content creator. Iba-iba nga lang ang sahog, pero pare-pares lang din munggo. So, balik muna tayo sa ating niluluto. Uh, this time, ang ginamit ko is pork kasim. So, ang gagawin ko muna dito is ipapan fry ko muna siya hanggang mag golden brown ng konti or lumabas yung kanyang sariling mantika galing sa taba kasi pinili ko yung medyo mataba-taba. Yung una kong pagluluto ng munggo, ang sinahog ko doon is uh, pata. And then the next one is lechong kawali. Pero yung lechong kawali, iniligay ko nung luto na yung munggo kasi luto naman na yon. And then the third one is sinama ko sa gisa yung lechong kawali kasi tira na lang yon. So galing sa ref or freezer. So sinama ko siya sa gisa. But this time, ang ginamit ko is pork kasim na mataba-taba. And then guys, pagka medyo na golden brown na yung ating pork kasim, hindi ko na siya sinet aside, diniretso gisa ko na agad, sinama ko na yung ating bawang sibuyas hanggang sa lumabas yung aroma ng ating aromatics, no? Tapos, kapag kutob nyo, okay na ang ating bawang sibuyas and karne, isusunod na natin ang ating kamatis. Uh, hanggang sa uh, medyo madurog yung kamatis natin. Bali, nung umaga pa lang, nagpakulo na ako or nagpalambot na ako ng ating munggo para hindi siya matagal pakuluin. And this time pala guys, uh, wala akong nabiling dahon ng ampalaya. And ayoko naman ng dahon ng malunggay. Basta hindi ko siya trip today. So, ang naisip ko na lang is bunga ng ampalaya. Yan guys, bago madurog yung kamatis, tinimplahan ko na siya ng konting asin. Before talaga guys, mas gusto ko yung bunga ng ampalaya tsaka dahon ng ampalaya sa ginisang munggo. Hindi ko alam bakit, basta mas feel ko siyang kainin ng ganon. So, kanya-kanya naman tayong uh, taste buds. So, yun yung trip ko. <laughs> Tapos yan guys, pagka uh, gisado ng maigi ang ating kamatis, isasalin ko na yung aking munggong pinakuluan dun sa aking multi-cooker kasi mas mabilis magpalambot doon. Wala pang thirty minutes, ganyan na siya. Bali, hindi ko na siya pinalambot ng sobrang husto kasi nga pakukuluan ko pa rin siya kahit paano dito para lumambot yung ating uh, inilagay na karne na sahog, no.
Para mas kumatas yung lasa ng karne. Bali, hintayin lang natin yang kumulo. Bago kumulo, nilagyan ko ng isang pork cubes. Bali, ay sorry, beef cubes pala. Hindi nga pala ako magamit ng pork. <laughs> Kasi pork yung sahog ko. Sorry na agad guys, no? Hindi na natin i-edit ang ating pagkakamali. Itama na lang natin, di ba? Tapos guys, tinikman ko pala yan. Medyo natabangan ako. Nilagyan ko ulit ng konting asin nung kumukulo na. And then, um, I think konting kulo na lang yan. Isusunod ko na yung dahon ng ampalaya. Bali ako guys, ang pagluluto ko ng munggo is depende sa natitira kong oras. Wala akong sinusunod na Biyernes o kung anumang araw kasi kahit na Biyernes pa yan, kung wala akong oras, <laughs> wala akong munggo. Pero pag may time ako kahit anong araw pa yan at wala akong masyadong gagawin, yan, dyan ko trip magmunggo. Yan guys, nung kumulo na, isunod ko na yung dahon ng ampalaya. And then, susunod na agad natin yung maraming sitcharon. Grabe no guys, yung munggo, ewan ko ha, kung ako lang, parang kahit marami na siyang sahog ng karne o kung lechong kawali man yan o pata man yan, parang kulang ang munggo kung walang sitcharon. Hindi natin, ewan ko, ako pala, hindi ko mawari bakit parang kulang sa panglasa na, panlasa ko kapag walang sitcharon. So yan guys, I think luto na yan. Nga pala guys, sorry kung medyo laging hinihingal ang boses ko pag voice over kasi ito yung time na meron ako after ko magpapawis. So medyo pagod pero kailangan gawin at isingit yung ating sideline. So guys, luto na. Ano pang iniintay ninyo? Kain po tayo. Please follow and share for more luto serye and ulam ideas and hugot ideas. Ano? And samahan na natin ng konting pagpapakilig. Thank you! Bye!